Hello mga kalabs, init na ang mantika. So ato ang ilunod ang mga lamas ug ang manok. Okay. Luto na nila ang manok mga kalabs. So ato ang atong ukayon. Luto na nila ang manok mga kalabs. So, atong isagol ani. Dili man ta ko magluto aning isunod ta ning paliya mga kalabs. So dili ta ko magluto paliya. Natanaw ko sa ref kay na may na may manok luto daan. So ako na lang hiwa-hiwa ang manok ug ang naghiwa-hiwa sa ko sa mga lamas para ma masagol sa paliya para sa paniudto nato mga kalabs. So okay kaayo, solid kaayo ang atong paniudto mga kalabs. Oh. Mm, so naay sili, sili, ahos, sibuyas, bombay. So ari na sa ta sa sibuyas dahonan, ato na siya i ato na siya ilunod sa inig kahuman sa lunod sa paliya. Ato sa nang pataw-tawran mga kalabs, mga mga few minutes lang, mga seconds ra ba or unsa ba? Ato sa nang pataw-tawran mga kalabs. So ato na ato na sa ilunod ang paliya mga kalabs para sulit na sulit yun mga kalabs ang ato as paniudto mga kalabs. So ato ning ato ning kuan mga kalabs ni. Ato ang kuhaon ang sibuyas dahonan og ibuyok-buyok nato sa paliya. So, so ato na ning gitimplahan mga kalabs ha. Na nagputi-puti asin na og ang Magic Sarap. Mana na siya timpla. So atong.